Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang Ebanghelyo sa araw na ito ay mula kay San Lucas, Kabanata 6, talata 27 hanggang 38. At sa Ebanghelyong ito ay sinasabi ni Hesukristo sa ating lahat, mahalin ninyo ang inyong mga kaaway at gawan ng mabuti ang mga napopoot sa inyo. At kung ating iisipin, ito ay isang mabigat na kautusan, mahirap gawin. Ngunit tayo ay inaanyayahan ni Hesukristo sa isang uri ng pag-ibig. Kaya nga sinabi niya, kung ang nagmamahal lamang sa inyo ang inyong mamahalin, ano pang gantimpala ang inyong hihintayin? Ang mga makasalanan man ay marunong ding magmahal sa mga nagmamahal sa kanila. Kung ang mga nagmamabuti lamang sa inyo ang inyong gagawan ng mabuti, ano pang gantimpala ang inyong hihintayin? Kahit ang masasamang tao ay gumagawa rin yan. At kung ang makababayad lamang ang inyong pauutangin, ano pang gantimpala ang inyong hihintayin? Kahit ang masasamang tao ay nagpapautang din sa kapwa nilang masama sapagkat sila'y mababayaran. Sa halip, mahalin ninyo ang inyong mga kaaway at gumawa kayo ng mabuti. At dito kayo makikilala na mga anak ng kataas-taasang Diyos, sapagkat siya'y mabuti kahit sa masama at sa mga hindi marunong tumanaw ng utang na loob. Maging mahabagin kayo tulad ng inyong Ama. At sa atin ay sinasabi ni Hesukristo sa Ebanghelyo ngayon na ang pagiging anak ng Diyos ay katulad ni Hesukristo. Ang Diyos at ang anak niyang si Hesukristo ang pinanggagalingan ng ganitong uri ng pag-ibig. Pag-ibig kahit pa nga sa mga kaaway. Kaya nga kung babasahin natin ang sinabi ni San Pablo sa sulat sa mga taga-Roma, Sa 5th kabanata, sinabi roon ni San Pablo na dati tayo'y mga kaaway ng Diyos, ngunit tinanggap na niya tayo bilang mga kaibigan sa pamamagitan ng pagkamatay ng kanyang anak. At dahil dito, tiyak na maliligtas tayo sapagkat si Kristo ay buhay. Para bang sinasabi ng kasulatan na makapagmamahal lamang tayo ng kaaway kung ating maaalala at ating tatanggapin na noon tayo ay mga kaaway din ng Diyos. Ano ba ang ibig sabihin ng kaaway ng Diyos? Ang Diyos ay napakalinis at ang sangkatauhan ay napakarumi. Ang Diyos ay napakababa ng kalooban at ang katauhan ay palalo. Ang Diyos ay banal at ang katauhan ay makasalanan. Ganun man kalayo ang ating buhay sa buhay ng Panginoon, pinili pa rin niyang mahalin tayo, patawarin, iligtas. At kung totoong mayroon tayong karanasan ng pagpapatawad, pag-ibig at pagliligtas ng Diyos, itong uri ng pag-ibig na nanggaling sa Diyos ay magiging uri na rin ng pag-ibig kung ano ang mayroon tayo. Ang ibig sabihin, ang kapangyarihan ng pag-ibig ng Diyos ay mangyayari na rin sa atin upang mahalin din yung mga kaaway natin. Sino ba ang ating mga kaaway? Minsan iniisip natin ang ating mga kaaway ay yung mga tao, institusyon, mga samahan na kaiba sa ating adhikain at sa ating mga layunin. Ngunit kung titignan natin ng mas malalim, ang ating mga kaaway ay mga konkretong tao sa ating buhay sa pang-araw-araw. Mga taong nakakasakit sa atin, mga taong nagdadala sa atin ng pagdurusa, mga taong nagiging sanhi ng ating paghihirap. At wag na nating isipin yung mga tao na nasa malayong lugar. Kadalasan, ito yung mga taong nasa loob ng ating tahanan, sa ating mga trabaho, o maaaring sasamahan natin sa loob ng simbahan. Mga taong palagiang nating nakikita at nakakasalamuha. At dito nagiging laman ang salitang sinasabi ni Jesus, ang pagmamahal sa kaaway. Na sa espiritu ng pag-ibig ng Diyos ay magkakaroon tayo ng lakas at kakayanang tanggapin at mahalin din sila.
Kaya nga, paano ba mamahalin ang kaaway? Sabi ni Hesukristo, gawan ninyo sila ng mabuti. At si San Pablo ay may sinabi rin sa sulat sa mga taga-Roma sa 12 kapitulo. Kung ating babasahin mula sa versikulo 17 hanggang versikulo 21, sinabi ni San Pablo, huwag ninyong gantihan ng masama ang masama. Sikapin ninyong mamuhay ng marangal. Hangga't maaari, makisama kayo ng mapayapa sa lahat ng tao. Mga minamahal, huwag kayong maghihiganti. Ipaubaya ninyo iyon sa Diyos. Sapagkat nasusulat, akin ang paghihiganti. Ako ang gaganti, sabi ng Panginoon. Subalit kung nagugutom ang iyong kaaway, pakainin mo. Kung nauuhaw, painumin mo. Sa gayon ay magbubunton ka ng mga baga sa kanyang ulo. Huwag kayong magpadaig sa masama, ngunit daigin ninyo ng mabuti ang masama. At ang sinabi ito ni San Pablo ang nagbigay ng liwanag sa ating ebanghelyo ngayon. Ang pagmamahal sa kaaway ay para gapiin ng kabutihan ang masama. Sapagkat kung maghihiganti ang isang tao sa masamang ginawa sa kanya, ang paghihiganti ay kasamaan din. Ang ibig sabihin, magkakaroon ng paghihiganting hindi matatapos mula sa bawat panig. Kaya nga masama, gagantihan ng masama. Para bang papatayin ng apoy ng apoy at hindi matatapos ang kasamaan. Kaya nga sabi ni Jesus, gapiin ng mabuti ang masama at magagapi ng mabuti ang masama sa pamamagitan lamang ng pag-ibig. Kaya tayo ngayon ay inaanyayahan sa araw na ito na humingi ng espiritu ng pag-ibig ni Hesukristo, isang pag-ibig na namatay para sa mga kaaway. Kaya nga sa krus, ang sinabi ni Hesukristo sa kanyang panalangin, Ama, patawarin mo sila, hindi nila alam ang kanilang ginagawa. Ayon ang sinabi ni Hesukristo at sinasabi sa harapan ng Ama sa tuwing tayo'y nagiging kaaway ng Diyos dahil sa ating kasalanan. Ngunit, kapag tayo ay naliwanagan na, kapag tayo ay tumanggap na ng ganitong uri ng pag-ibig, alam natin na ang tanging sagot sa ginagawa sa atin ng ating mga kaaway ay hindi paghihiganti, kung hindi pag-ibig na nanggagaling sa Diyos. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.